Hello, good evening! Ito na po pala ang update sa mga nagtatanong at nagme-message po sa akin na about po dun sa paano po paano daw po mag-apply ng visiting rel- relatives dito sa Japan. So yun na nga po, ang akin po kasing ginagawa ay with guarantor. Since ako naman ho ay nandito sa Japan, edi ako na ho ang nagagarantor para sa aking pamilya kung gusto kong sakaling gusto ko silang papuntahin dito. Dahil nga po sa, yun nga po, dahil sa dami ko, dahil sa dami na pong nakakakita na talaga naman po nakakapagpapunta po ako dito ng family ko. Like yung aking husband, three times na po siyang nakapunta dito. Yung aking pong mother, nakapunta din po dito. Tapos yung akin naman pong dalawang anak, nakapunta din po dito nito lamang December at kakauwi nga lamang ho nitong January. So yun na nga, dahil nga sa nakita nilang mga picture na nakarating dito ang aking pamilya, ay marami po nagme-message sa atin. So ito, sasagutin na po natin ang mga requirements na kakailanganin natin para makapag-guarantor din naman tayo sa ating pamilya sa Pinas na gusto din natin papuntahin dito. So yun na nga po, isa-isahin natin ang mga documents na kailangan mo muna pong i-prepare bago mo po sila may pag-apply ng visiting relatives dito sa agency na na traveling agency dito sa Pilipinas. So ayun po, sa Pilipinas po pwedeng mag-apply, hindi po dito sa Japan. So ito po ang unang-una natin kailangang i-prepare. Ang una po ay kailangan nyo po munang pumunta ng City Hall para kumuha ng documents doon. Tatlong papel lang po ang kailangan nyong kuhanin dito sa City Hall. So ayun po, ang isa po ay Certificate of Tax Payment o sa Nihongo po ay Nozei Shomeisho. So ayun po. Ang pangalawa naman po ay Certificate of Tax Income Return. At yun naman po ay sa Nihongo ay Kazei Shomeisho. So ang pangatlo ay Resident Certificate. Kung ikaw po ay resident talaga dito, kukuha po kayo sa lugar na kung saan kayo nakatira. Yun po ay tinatawag na Jumensei Shomeisho. Yun pong tatlong yun ay sa City Hall lamang natin kukunin. Kaya hindi po kayo mahihirapan dahil pagpunta nyo po doon ay makukuha nyo po kaagad. So ayun naman, ang panghapat po naman na documents na kailangan nyong i-prepare ay bank certificate. So kailangan ay may pera kayo sa bangko para pagkuha nyo ng bank certificate, edi may makukuha kayong, may, may mai-indicate ho doon na laman. Gawa ng, syempre, pag, alam naman pagkukuha ho tayo ng ano, ng bank certificate, eh, wala naman palang laman, eh di wala din, wala din kwenta. So ayun na nga po. Bali yung apat na papel na yon ay manggagaling sa City Hall ay tatlo at ang isa ay sa bank, sa bangko. So ayun po, ang bank certificate po ay tinatawag sa Nihongo na Yokin Sandaka Shomeisho. So ayun lamang po, sa mga nagtatanong ay ari na ho ha. Kompleto na ho aring apat na documents na ari na kailangan ninyong kunin. So ayun po, marami, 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 maraming maraming salamat po sa uh, mga nagme-message. Ay pasensya na at ang dami nyo naman ho kasing tanong. Ay di ari na ari lang naman ho ang isasagot ko din. So panoorin nyo na lang ho aring video. Salamat!